Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Sige.
Sabi ni Raquel Vargas, eh, dati raw siyang OFW at nakabili ng hulugan na lupa noong 2020. Ito raw ay cash niyang binili. Ang title ng lupa eh naka-mother title. Sa kagustuhan daw niya mailipat yung na agad or individual sa pangalan niya yung titulo, nagbayad daw siya ng 25,000 pesos. Pero hanggang ngayon hindi pa naililipat daw sa pangalan. Ang tanong niya, paano daw niya pwedeng bawiin o ma-refund yung binayad niyang 25,000? Eh, in the first place, alam naman daw pala nila na hindi maililipat sa pangalan niya yung titulo.
Ano, una-una sa lahat, hindi ko alam kung bakit, paano ililipat yung pangalan. Hindi ko alam yung fact eh. Paliwanag ko na lang ha. Pag bumili po kayo ng ari-arian po, may mga posibilidad na pwedeng mangyari. Pwedeng ang gagawin niyo muna, papasukin yung tinatawag na contract of sale. Ano yung contract of sale? Ibig sabihin, binili niyo yung property ng hulugan. Yan, ang pag-aari ninyo ng property na yan ay magiging ganap lamang o magiging karapatan niyo na mailipat ang pangalan niyan pag nabayaran mo ng buo. Okay? Hanggat hindi mo nababayaran ng buo, ang may may-ari niyan, yung pa rin nagbenta sa'yo. So pag nabayaran mo na ng buo, kayo ay papasok sa tinatawag na, mag-execute ka na tinatawag na contract of sale. At pagkatapos ng contract of sale, dun mo lang maililipat sa pangalan mo dahil nabayaran mo na ng buo. Kung yan naman ay conditional deed of sale, ganun din, installment din. Pero pag nabayaran mo na ng buo, hindi mo na kinakailangan ng deed of sale, automatic, pwede mong maipalipat sa'yo. But long and short of it, sa lahat ng transaksyon na nagbayad ka ng installment, hindi buo, ang pag-aari ay nandoon pa rin sa nagbenta, magiging sa'yo lamang pag nakumpleto mo na.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.